Yan, puro ice. Sobrang lamig talaga. Ang ganda ng sikat ng araw ah. Kung anong kagandahan ng sikat ng araw, ayun din ang, ang lamig. Sobrang lamig. Sobrang lamig talaga. Yung mga kahoy oh. Yan. Nabalot siya ng ice. Ayan. Talagang nabalot siya ng ice. Punta tayo dito. Ayan. Sa kabila. Uy, kanina, yun na-delete. Kaya na-delete ko yung <laughs> una kong video. Ayan. So, yan ang kagandahan ng sikat ng araw sa umaga. Ayan o, nag-ice. Ayan. Nag-ice sila. Ayan. So, wow, ang ganda nga tingnan sa malayo. Ayan. Ang ganda. Yung mga, ano talaga? Sobrang, look ngayong winter, iba na naman yung kagandahan na makikita natin dito sa palibot. Ayan. Oh. Daming sasakyan ngayon ah. Nakakuha ko ng video kaninang maumaga. Mas maganda yun kanina. Na-delete ko. Hmm. Pero ngayon, ayan oh. Yung mga kahoy na balot ng ice. Ayan. Yun, yun, wala kayo, wala kayo eh, sakyanan ni Agi. So, yan ang kanindot. Yan, natagak na ang mga ice. Hinay-hinay na sila ka lanay. Sobrang lamig ang kamay ko. Ayan. Ang kahoy, oh. Ayan. Ayan. So, ganda ng sikat ng araw, no? Yung kanina mas maganda. Yung mas maraming ice na hindi pa natutunaw. So, ngayon medyo natunaw na. Ayan. Sumikat na si araw eh. Kaya natutunaw na. Ayan.
Ayan o. So ganito yung lugar namin dito. So sobrang lamig. So ano naman. Sa kabila makikita mo yung mga kahoy na babalot ng ice. So, uh, <clears throat> yung bibig ko nag-aso-aso. Hmm? Nagkurog-kurog gud. Yung kamot nagkurog-kurog kadyot lang gani ko. Pila lang ka minuto na ako diri sa gawas. Oh. Apat na minuto ko lang sa labas. Pero mura na kog mga ano. Ayan. Sobrang ganda gid. So ganina nindot kaayo kay makita gini mo ang adlaw nga puwa pa kaayo. Hmm? Whew. Gyud gyud. Tugnaw gyud. Pero nagkiat gyapon og gawas. Hmm. Ah, si Birdie nangupad sila. <laughs> Nagkiat ang mga birdie na. Oh. Maputi sila, mura ra siya. Wala tuod nag-snow. Pero mura rag snow kay gibalot sa sa ice ang mga sanga sa kahoy. Hmm. Nalanay na. Nahinay na sila kalanay. Ganina gid nindot kay tan-awon. Bukod ang mga bird. Focus ta diri sa kanang dito dito.